Tama po, Your Honor.
Alam mo, ma'am, dumating ako dito na malungkot. Alam mo kung bakit? Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin. Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis?
Dito sa Inggo News Commentaries ay patuloy na magbabantay, mag-uulat at maghahayag ng katotohanan.
Ito, diba?
Lahat po ng executive committee members ay merong access po sa P C M A.
Ikaw ang may hawak din ng M Y P S.
M Y P S po, Multi-Year Programming System ay under ng planning. Yung P C M A po ay under ng Bureau of Construction.
Kaya nga, hawak mo pa yung R B I A. Ito yung bro, ito yung Roads and Bridges Information Application.
Yes, Your Honor.
Hawak mo rin yung H D M four, Highway Density Management four.
Ah, mga, mga application po yan. Yung R B I A po ay, ah, ah, database ng lahat ng National Road and Bridges sa uh, asset ng D P W
Yes, ang tinatanong ko lang, hawak mo lahat ito.
H. Sa planning po.
I M S, M, may access ka sa P C M A, hawak mo yung M Y P S. Alam niyo kung bakit tinatanong ko sa inyo ito?
Yes, Your Honor.
The purpose of P C M A, ito ah, to provide a centralized, efficient, and transparent platform for monitoring all D P W H infrastructure projects and contracts, including those by administration and negotiated contracts. Tama?
Tama po, Your Honor.
Yun ang purpose. As to functionality, sabi niya, real-time monitoring. It enables immediate tracking of project progress and status. Immediate tracking of project progress and status. Number two, geotagging requires photos with recorded geotag locations to be uploaded, providing accurate and verified data.
E-logbooks. Engineers use electronic logbooks on mobile devices for field reporting. Data integration uses project identification structures from D P W H multi-year programming and scheduling. Ito yung M Y P S. Ano ang benefits? Ito, isa sa benefit. Eliminates ghost projects. You're nodding.
Tama.
Eliminates ghost projects. Real-time geotag reporting helps identify and prevent the creation of phantom projects. Meron kang access dito eh. Meron kang M Y P S. Lahat ng system, lahat ng application nasa sayo. Paano nagkaroon ng ghost projects?
Your Honor, Mister Chair, yung pong report na nasa, nasa P C M A ay meron pong mga, yung pong lahat ng proyekto na nine thousand.
Real time nga ito eh. Anytime na i-punch mo doon, halimbawa, projects, flood control projects in Bulacan. Kung anong district ang gusto mo, District one, District two, District three, alam mo, real time. By location, geotag. Alam mo nangyayari on the ground because it's being updated by your project engineers on the ground. Anytime, you don't have to go there.
Meron, tama po, Your Honor.
Tama? Bakit merong ghost projects?
Your Honor, Mister Chair, kompleto po yung mga data na sinubmit o in-upload.
Kompleto nga sa inyo, bakit ang tanong, ba't may ghost projects if this P C M A is working? Ang sabi niya, the benefit is to eliminate ghost projects. Tama naman eh. Real time eh. As we speak, halimbawa, kung hawak mo yung application mo ngayon, titingnan mo. Tingnan mo yung Bulacan. Alam mo lahat eh. Paano nangyari nga ito? There is now a list of a candidate of sixty ghost projects with us subject to our verification. Paano nangyayari ito with the, all the systems intact in D P W H? Sino, for example, let, let, let's begin with the two projects, ghost projects you submitted to us. Up to what extent the liability may go?
May datos po sa P C M A na in-upload yung project engineer, Your Honor, Mister Chair.
Ang sinasabi ko, ma'am, let's not debate on this already.
Doon po.
Ghost projects ito eh. Sino-sino ang liable? D E, Assistant D E, probably even the regional director or the assistant regional director, the cashier, the accountant, the resident C O A auditor. Kasi nga ba, paano babayaran ito nang wala man lang? Asaan ang P C M A?
Tama po, Your Honor.
Alam mo, ma'am, dumating ako dito na malungkot. Alam mo kung bakit? Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin? Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. At napapatunayan po namin araw-araw, lalo na po pag nakikinig kayo sa hear-, kami sa hearing ninyo.
Kami po pawis, dugo ang puhunan namin dito. Lalong-lalo na po kami na nasa mababa lang ang kalagayan. Pinipilit naming magbayad ng buwis. Pero ganito po bang kinapupuntahan ng aming buwis na binibigay? Pwede po ba, kanya, Senator? Pwede bang mag-request? Eh, pakikita ko sa iyo ang mga text messages mamaya para sabihin ko lang sa iyo na totoo ang sinasabi ko. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis? Sapagkat ito palang kinapupuntahan. What do you think I should tell them? Can you help me provide an answer to these people? Mister B I R, kung nandyan ka pa po. Can you help me tell them kung anong dapat kong sabihin sa kanila? Their observation is valid. Pera po nila ito eh. Ganito po ang kinapupuntahan eh. What will I tell them? Yes, ma'am. Baka gusto mo sumagot.
Tama po kayo, Your Honor.
No, I'm asking you to help me.
Yes po. Um,
What will I tell them? Ito pa po yung sinasabi ng iba. Bakit? Bakit po ngayon lang nala, na, nalam? Mabuti po ang presidente nalaman niya after three years. Ganito na po palang nangyayari. five hundred forty-five billion pesos ang namuni nila ang about fifteen contractors. There are about twenty-nine thousand o nineteen thousand three hundred thirty-three contractors as of August twenty-nine, twenty twenty-five. Mister Pickup, tama?
Yes, Your Honor.
Labinlima lang. Representing eighteen percent of the pie. Yung labinlimang yun, zero point zero seven percent. Sabi gano'n nung nagtatanong sa akin. Eh ano pong ginagawa ng mga taong dapat nagbantay po sa kaban ng bayan? Nandiyan po ang ombudsman, nandyan po yung D O J, nandyan po ang N B I, nandyan ang C I D G. Eh bakit po ayaw nilang tulungan ng presidente? Mabuti po pala siya, nalaman niya. Paano po yung mga taong kinakasangkapan na ng opisina niya, nakatakot-takot na intelligence funds ang binibigay sa kanila, confidential funds, para sa ganun bantayan lang ang pera ng bayan? Ka- Katulad halimbawa po, ang pulis. Ang pulis po sa, alam nyo sa, sa batas nila ngayon, hindi lamang public order but also public safety ang nakalagay. They're bound to serve public safety. Ano po ibig sabihin nun? Sa tingin ko po, ang kunti, Dapat, dapat i-report nila yung open drainage. Kasi maaaring, maaaring madisgrasya yung naglalakad in open drainage. O kaya busted yung street lights. Medyo maraming kriminal na doon. O kaya clog yung... Eh, paano pa yung flood control? Di ba dapat maraming magbabantayan dito? Bakit po kanya hindi na po nagbabantay? Mabuti na lang nalaman ng presidente kahit nahuli na, pero nalaman pa din natin. Anong ginagawa ng mga tao? What am I supposed to tell them? Anong sasabihin ko sa kanila? Alam mo, gusto ko sabihin sa kanila, mga kababayan, alam ko pong malungkot kayo. Alam ko pong nagdaramdam kayo. Masakit po ang loob nyo. Ngunit, ngunit sana po ay wag na hindi po kayo magbayad. Tuloy pa rin po ninyo. Pagtulong-tulungan po natin ito. Kasi po marami ring, lalong, lalo po tayong lulubog. Hindi lang mga po flood control ang pinagpupuntahan ng ano nyo eh. Pati protection natin, pati si PhilHealth, pati po sa education, lahat po eh. Sana masabi ko lahat, sana maniwala sila, sana hindi sila magalit sa akin, sana tanggapin nila ang sasabihin ko sa akin. Pero kayo po dapat. Kayong nahaharap dito. Do you have anything to say? Usec Cathy?
Your Honor, tama po lahat ng sinabi niyo. Wala po akong masasabi.
Kahit ano, wala kang gusto sabihin.
Yun pong P C M A kasi,
Kasi ang gusto ko sana, tingnan mo na lang ha. Kasi wala yung D B M eh. I-reserve ko na lang sana yung tanong ko eh. Bakit po yung, D-, meron po bang D B M dito? Yun pong D B M, magsasuggest po ng ceiling ng N E P sa D P W H. Tama po.
Uh, Mister Chair, Usec Toledo of the Department of Budget and Management. So the process po ng ating uh, pagbigay po ng ceiling, the- we- we- we have two uh, two-tier budgeting approach. Para doon po sa tier one na sinasabi namin.
Sir, ang tinatanong ko lang po, ang D B M ang nagbibigay ng ceiling sa D P W H. Tama po.
Yes, Mister Chair.
O, halimbawa po, dito kasi nagsisimula ang lahat ng o twenty twenty-two flood control projects, G A A versus N E P. O, included in the N E P, twenty twenty-three po ito, ha?
Yes.
Check your records. two thousand seven hundred eighteen projects, ang total one hundred thirty-nine point four billion.
Yun pong hindi nasama sa N E P, one thousand three hundred forty-seven, sixty-nine five oh nine, sixty-nine point five billion. Ba- bakit po nagkakaganon? Bakit ang lalaki po ng... So grand total, two hundred eight point nine billion. Eh samantalang ang nilagay nyo lang, one hundred thirty-nine. twenty twenty-three, ang N E P po ninyo, one hundred fifty-four point four billion. Ang naging total, two hundred eighty point six billion. Ang wala sa N E P, one hundred twenty-six billion. O eh, kung isasama pa natin ang unprogrammed, twenty-five point two billion. Bakit po kayo pumapayag sa ganun? O twenty twenty-four, bilisan na lang natin. N E P, one hundred seventy billion. Wala sa N E P, one hundred seventy-eight billion. So ang naging total, three hundred forty-nine billion. Hindi pa kasama yung unprogrammed pa na eighty-five point seven billion. twenty twenty-five, N E P, two hundred eight point nine billion. Hindi included sa N E P, one hundred thirty-seven billion. So tingnan po ninyo, uh, sir, ah, sa one hundred thirty-nine billion worth of flood control projects, in-increase ng Congress by fifty percent. Kaya ang G A A nagkaroon ng additional sixty-nine point five billion. Pwede nyo bang ibigay sa amin ang breakdown kung ano-anong probinsya ang pinaglagyan ng si-, ay yung additional na sixty-nine point five billion? Alin-alin yung tatlong pinakamataas na probinsya nang nakakuha ng dagdag na sixty-nine point five billion? Sino po ang nag-receive ng pinakamarami dito sa sixty-nine point five billion? Gaano karami dito ang merong S A R O? Ganito, yung, ganito po yung gusto namin itanong sa inyo.
May I answer, Mister Chair? Yes, Mister Chair, we'll provide you with the list of the S A R O that we have released. As a matter of fact, all the S A R Os po that released po ng D B M is already available on the website. But just the same, we'll provide you the list of those S A R Os, Mister Chair.
Ito po ang tinatanong namin. Ito po yung ceiling lang ninyo eh. Bakit po biglang lumaki? Minsan doble pa. Sino ang nagmamanipulate nun? Paano nai-increase yung N E P na binigay ninyo?
Yeah. Mister Chair, as to the changes and amendments of the budget, we would like to inform you that the job of the D B M po will end the term of the preparation of the budget once we submit the N E P. So, uh, hence, uh, the changes and amendments po doon sa N E P lies with the Congress already. Hindi na po namin alam yun, Mister Chair. So it's with the uh, Congress already because as they say,
Eh, hindi po ninyo alam kung sino yung mga lumapit sa Congress para po ma- madagdagan po yung ceiling na binigay niyo. Po yung gusto nating malaman eh.
uh, in that,
Alam po namin yun sapagkat mat- nagtagal din po ako sa Congress eh. Bagamat hindi naman ako kasali doon sa mga sino-sino po yung responsable na lalapit. Halimbawa sa iyo, Usec, ikaw ang kauna-unahang nakakaalam kapag ka na-approve na yung G A A at ilan yung nadagdag na mga singitan dyan. Ikaw ang opisina mo ang kauna-una na sapagkat ikaw ang planning service. Tama o hindi?
we know that, Mister Chair, just to co- I,
Hindi, tinatanong ko si Usec.
Tama po, pagka natanggap po namin yung planning, pag natanggap po.
Oh, tama, di ba? Pero alam mo din kung sino yung parating mga pumupunta sa opisina mo dito sa mga insertions na ito. Dito ako interesado.
Your Honor, Mister Chair, yung pong nangyayari sa budget deliberation hanggang af- after the N E P, hindi na po kami participant. Uh, pagka ho na, na-defend na namin yung budget up to the plenary.
Hindi ganon. Alam ko yung trabaho mo eh. Usec ka ng planning service. Yan manggagaling lahat yan. Hindi naman ma-operationalize lahat yan ng hindi. Diyan nakakarga lahat eh sa opisina mo. Ikaw, ikaw ang merong responsibility dyan. Kaya alam ko kung sino-sino ang lalapit sa'yo.
Your Honor, Mister Chair, yung National Expenditure Program po, yun po yung nanggagaling sa ahensya. Yung pong General Appropriations Act, hindi na po namin alam kung paano po nadagdagan ng D P W H at nabawasan yung iba namin programa.
Ibig mong sabihin, hindi mo alam kung sino ang pumasok sa kung paano napunta yung insertions?
Yun pong,
Paano kung maipakita ko sa'yo na may kinalaman ka?
wala po.
In, in, not necessarily na ikaw ang gumawa. Ibig ko sabihin na nalalaman mo na nangyayari ito.
Posible po, Your Honor, Mister Chair.
Anong posible? Hindi mo ba alam na nangyayari ito in your presence?
Ah,
Ikaw, ikaw kasi ang gagawa eh.
Sir, Mister Your Honor, Mister Chair, in my pre- in our presence po ng ahensya, hindi na po kami kasama. Pagka ho na isubmit na ah, sa Bicameral Conference Committee, yung naaprobahan na, ayun pong ah, House G A B.
No, sige.
So,
Yan, yan sagot mo kasi tatapusin ko lang ito makasama ko kasi baka, baka magtagal lang ako, baka magalit na naman sa akin Senator Bato. Ah, meron kang Oh, uh, Senate President.
Thank you. Thank you, uh, Senator Erwin. Nasaan na si Ma'am Sara? Okay. Sige, bago ko uh, Mister
Ah, teka, teka, ah, boss, sandali lang. Bakit, bakit